Ting 2017 galing ng Iloilo. Papaandarin natin to ngayon. Okay. So makina ito is 4D34. Ayan, nakita nyo naman turbo. 4D34 na intercooler turbo yan. Okay. So local to, kasa type. Dito na 2017 daw to na canter. So ayan. Hindi ko alam kung bangga to o ano. Ang sabi kasi nila nabagsakan daw to. O nabagsakan ng hindi ko alam kung nakabagsak dyan. Ayan, damage yung buong ulo. Buong kaliwa pati yung rift van niya. So ayan, kita niyo naman yung tama niya, no. Wala talagang palit ulo yan. Palit ulo. Tapos ang gagawin natin dito ngayon is try natin na paandarin kung okay yung andar. So dito naman ay checkin natin yung makina. Siyempre, tubig tsaka langis, check natin. Siyempre, titingnan natin yung tubig. Tubig muna. Uy, humiwalay na yung ano, radiator cap. Meron. So may tubig naman. So talagang tubig lang yung ginamit, hindi nilagyan ng coolant. Sayang. Sayang yung pagkamodelo. Kinalawang na yung loob niyan. Tapos sa ganitong makina, yung mga 4D34 na turbo, ang dipstick yan is maiksi na. Wala na dito yan sa taas. Nandito na sa puwit ng injection pump. Nandito yan sa lalim. Yun o. Yan yung dipstick niya. So napakaiksi na nito. Kaya pag hinugot mo to is talagang may tumatalsik na oil. Yan, kompleto naman ng oil. Kompleto ng oil siya. So pwede natin paandarin. Tingnan natin kung anong status. Okay. So kompleto naman. Yan, may starter. May compressor ng ref van. Alternator, syempre. So lahat naman kompleto. Turbo, intercooler. So pwede natin paandarin to. Okay. So dahil wala tayong battery, yan. Walang battery dito. Lalagyan muna natin siya ng battery. Patay yan, patay.
I-on mo nga. On. On yan. Ah, gumana yung ano. Naka-hazard yata eh. Pinindot mo yung pula kanina, yung pula. Sige nga, start mo daw.
The Bluetooth device is connected successfully.
Pitik lang ha, pitik. Ayan, yan ang on. Gumalaw oh. Patay mo ulit. Ayan, gumalaw yung cable. Teka lang. Sige, start. Pitik muna ha, pitik. Baka nakakambyo eh. Okay, start. Knocking, no? May knocking. Ha?
Nasa ano, hangin?
May lagutok eh. May knocking. Merong knocking. Lakas ng oil eh. Hmm.
Mausok. Mausok.
Hindi gaano.
So, mandar na. Ang problema, meron siyang knocking. Ang lakas ng knocking niya. One click naman siya paandarin. Yan lang. May knocking.
Yon, so dito ay mag-decide ako na i-bleeding muna natin. So titingnan natin kung aling piston yung may knocking or yung katok. So dito sa number 1, inumpisahan ko is na-observe ko na nawala yung knocking niya nung niluwagan ko yung fuel line niya doon sa injector. So duda ko na nandito sa number 1 na siya. So lilipat tayo sa number 2. Kapag binuksan natin ay hindi nagbabago yung andar. So ganun pa rin, may knocking, namamalya lang siya. Pero yung ang tunog ng knocking niya is hindi nawawala. So unlike kanina dun sa number 1 na nawawala siya. So pero i-bleeding pa rin natin lahat to, itong apat, para ma-confirm natin kung alin nga ba sa apat na piston yung mayroong problema. So dito sa number 3 is okay pa rin siya. Niluwagan ko na pero yung lagatok nandiyan pa rin. Yung sa number 4 naman, ganun din. Papalya lang yung andar ng makina pero yung knocking hindi nawawala. So binalikan ko yung number 1. So na-confirm natin na nasa number 1 talaga. So magastos na naman to. So medyo marami-raming gagawin bukod sa bangga yung unit or nadaganan ba to, hindi ko alam.
Nangyari.
Palit na talaga to siya ng ulo.
Ano naman tinakbo na ito?
Tapos yung makina is i-overhaul pa natin.
187, 164, 187,164. Okay. Kaya lang, ang lakas ng knocking. Ah.
Ah, dito pala yung ano, yung wire doon dalawa. Para dito.
Nahanap ko yung idle up. Wala. Yan. Ayan yung cable dyan, oh. Hilahin mo lang yung cable. Katok.
Katok oh.
Katok yan. Mas tahimik pa yung andar nung ano eh. Doon sa galing ng ano, DMCI.
Ah, yung tinanggal doon sa ano? Lihot?
Yung 34. 34 din.
Oh.
Tahimik yun kahit palyado. Ang lakas eh. Yari. Na, isa pa, isa pa. Kung one click. Start mo lang doon kung one click pa ba.
Kaya mo na? Hindi talaga nawala eh. Katok talaga. Katok. Hindi nawala kanina na gano'n ng injector eh. Yung injector yun, dapat nawala yun. Yari. Ayan, problema sa ano, walang tinginan. <laughs>